Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, kahapon, grabe yung laro ng Creamline at grabe yung energy ng isang Alyssa Valdez. Hindi man nakapaglaro, naging cheerleader ng kanyang mga fans para i-cheer ang Team Creamline. Ang saya-saya ng kanyang mga fans kasi si Alyssa mismo ang nagsisigaw na isigaw nila ang Go Team Creamline. Parang nabuhayan sila ng fifth set na at si Michelle Gumabao ay nabuhay din. Grabe yung laro nila. So ngayon nga, finals na naman ang Creamline. So di natin alam kung ano nga ba ang makakalaban nila, Akari or PLDT, kasi parang hindi sure na Akari at ang PLDT ay nag-complain na sa PVL board tungkol sa nangyari kahapon. So malalaman natin yan kung ano nga ba ang magiging kalaban ng Team Creamline. Ang cute lang ng isang Alyssa Valdez. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago.